Papansinin kaya? <laughs>
The deed was placed in Pope Francis's coffin
Tumalikod.
Oh, punas, punas ng ilong kasi baka may ano, residue.
as we await the beginning of this Mass.
Sinipon?
Recalls that his doctrinal
Tingnan natin. Yata.
So, eto na nga guys, si P B B M daw di umano ay hindi raw pinansin ni Trump. Totoo kaya ito guys? At kitang-kita rin sa live po, no, mismo doon sa Vatican, na itong si P B B M ay uh, para bang nasa gilid lang nakaupo at uh, panay uh, punas daw di umano ito ng uh, kanyang sipon. At lagi daw itong nag-iisnis. Bakit kaya ganun guys? Bakit lagi niyang pinupunasan ang kanyang ilong? So narito po yung video guys ha. Kukunan po natin ng video reaction itong, uh, itong uh, video ni uh, Jojo De Guzman. <laughs> Matagal na po ako nakasubs sa kanya, no? Simula pa po noong two thousand twenty-one pa lang. So eto, panoorin pa natin ha.
Mabuti pa ito, oh, ito, yung ito, former president ng Indonesia, nasa harapan talaga, oh.
Hmm.
<laughs> Ayun oh, si Widodo. Ah, ayan oh.
Si Widodo.
Ayun oh, si Widodo. Yan, yan yung mouse natin. Nasa harapan eh. Ayan, si Trump talaga.
On twentieth, April twentieth, twenty twenty-five, for one last time he appeared on the lodge of Saint Peter's Basilica. And then he drove around on the papal mobile and greeted the faithful.
Kawawa naman ng Pilipinas dahil weak ang leader. Ganun talaga ang leader. At si Marcos parang tae.
We see
Hoy!
these beautiful images
<laughs> Hala ka. Ayan siya oh, sa gilid.
Ay, parang tayo. <laughs>
Parang na out of place.
Ano katabi niya?
from the Basilica, the cardinals and the bishops,
Hindi siya pinapansin. Hindi sila pinapansin para silang mga tae doon, no?
<laughs>
procession which would lead us to the beginning of this solemn celebration of the Eucharist.
Promise, hindi sila pinapansin. Tingnan nga natin kung magpansinan sila. Oh, nangingiwi-ngiwi siya doon sa likod eh. Tingnan nga natin. Oh, yun, ngingiwi-ngiwi doon. Papansinin kaya?
the deed was
<laughs>
Tumalikod.
placed in Pope Francis's coffin as we await the beginning of this Mass.
Oh, punas, punas ng ilong kasi baka may ano, residue.
Sinipon?
Tingnan natin.
Recalls that his doctrinal magisterium was extremely rich.
Hindi yata papansin.
It recalls that he
Ayun, nag-hatching na naman.
Oh, eh, oh.
often
Katatapos kasi, ba't ganun siya?
<laughs>
Tingnan natin ah. Parang ano eh.
Hachiw! <laughs>
it recalls
Oh, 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 atching.
Oh?
that he often
Atching. Sabay ano doon sa kanyang bibig kasi baka dumudugo. Tingnan niyo, tingnan niyo.
Huy!
it recalls
<laughs> Lagot ka!
Tingnan niyo, ah. Ayan.
that he often
Oh, ala, ang bastos! Alam niyo yung nagsinga, nag ano tawag doon, nag, nag, Ano siya ng sipon doon?
Grabe.
Tingnan niyo ang bastos, oh.
offered a witness. He recalls that
No, oh. Ayun, oh, ayun, oh. Tingnan mo kaharap niyo mga nakakahiya. Walang manners.
he often
Oh, yikes! <laughs> Grabe ka, Marcos.
offered a witness to a sober and humble lifestyle founded on missionary openness, apostolic courage and mercy, and attentive to the to avoiding the pitfalls of self-referentiality and spiritual worldliness of the Church.
Nakakahiya ka. Re-represent mo yung bansa natin? Hindi siya pinapansin. Hindi siya pinapansin. Kawawa naman tayo. Kawawa naman ka man.
Pope Francis, we know, set out his apostolic program for his papacy that
Kawawa naman daw.
No, ang haba ng...
lasted just over twelve years with his apostolic exhortation Evangelii Gaudium, November
No, hatching na naman siya. O, opo. Sabi niya, hindi ako pinapansin. Upo na nga lang ako.
Sinipon!
twenty thirteen, and he released four encyclicals through the year, such as Lumen Fidei in twenty thirteen,
<laughs> Oh, nakasimangot na siya, oh. Punasan mo, parang may natira. Oh, here. Tinatimingan niya kung lalapitan siya ni Trump.
Laudato Si in May of twenty fifteen, and the first papal encyclical dedicated to ecology and on care for our common home.
Tingnan natin, ha. Baka naman, ikaw naman eh. Hindi niya kilala si Marcos. Oh, yung sa likod niya, ayan, shake hands yung sa likod.
Later in October of twenty twenty, Pope released his encyclical Fratelli Tutti on fraternity and social friendship.
Natin. Oh, so, di ba, nag-turn around si Trump. Oh, sabihin hindi niya nakita si Marcos dyan.
And then just last year, in October of twenty twenty-four, he released the Dilexi Nos on devotion to the Most Sacred Heart of Jesus.
Tinalikuran! <laughs>
<laughs> Ah! Ayun si Lisa, oh. Lisa. <laughs> Para silang mga tae dyan, oh. And saan yung si Trump po? Ayun. Pit mo nga.
Famously was elected
Eh, tumayo, tumayo ulit si Marcos Junior Oh, ayan, oh. Tumayo ulit.
Hindi, lalapit yan.
in twenty thirteen
Ah, lalapit, lalapit, lalapit.
Lalapitan ni B B M yan.
Lalapit. Para may photo op ba?
Hmm.
Uh, shake hands kami ni ano, ganun.
as
Ngayon natin.
and
Siya ay lumapit.
<laughs> Pang-photo op.
<laughs> Ay, siya ay lalapit. <laughs> Para may pang photo op, may ipopost sila sa Presidential Communications.
<laughs> Ah.
Cardinals recognized the need
Lumapit. Oh, ayan, nag-shake hands na sila. <laughs>
Yan, sa wakas. <laughs> Tapos yung
to begin
Nag-shake hands sila. Oh.
kamay, may sipon.
Ala, isi-shake hands mo yung ano mo? Yung pinang ano mo nung sipon mo. Sipon ba yun o residue yun?
reform of, of the Roman Curia, the governing body of the Church, the central body.
Ayan. Ah, sabi niya, ah, bangag to, bangag to. Sabi niya, di ba?
<laughs>
that assists the bishops
Lagot ka, Jojo.
Ay, Donald Trump, punasan mo yung kamay mo kasi kakaalisin nga lang ni ano, Marcos.
May virus.
of the world in their ministry and seeks to help the church be united. And he did that famously through reorganizing
Alam mo yun, wala siyang ano eh, alam mo yun. Alam mo yung sa isang community or sa isang classroom or sa isang grupo, si Marcos yung tipong andun lang sa isang sulok na hindi siya pinapansin. Kasi wala naman talaga siyang ibubuga eh.
<laughs>
Ikaw si Trump dito, center of attraction. Lahat sila nag-shake hands sa kanya. Oh, kita mo, kanina kung hindi lumapit si Marcos Junior, sa tingin mo, i-shake hands ni Trump si Marcos Junior?
the Roman
I don't think so.
Correct.
Curia and
And si Liza, oh. Ah!
setting this um, reorganization to which he was asked by the cardinals uh, in, uh, into, uh, in, into a
Oh, wala lang. Alam mo, parang ano, parang ano lang siya doon sa may sulok, oh.
<laughs>
Oo.
solid document with the Apostolic Constitution, Praedicate Evangelium
I mean, eh, ito lang ah, ang point ko dito is, why the need to go there? I mean, ang, ang, ang bansa mo, iniwan mong nakatiwangwang. Okay sana kung yung pagpunta mo dyan is you are representing the country as a power country. Yung pang pagdating mo dyan eh, magiging proud kami na hindi kayo ni-itchapwering, parang ganyan. Tingnan mo naman yun, no?
Mm, tama.
Para kang namamalimos ng shake hands.
<laughs>
Mabibilib ako kung mismong si Trump ang lumapit sa'yo. Kagaya, unlike kay P R R D, ha? Anong sabi ni, anong sabi ni Trump, gusto niyang makita si P R R D. Siya ang may gustong makita. Ikaw, ha? Na alam naman natin na alam kong kaibigan ni Trump itong si nanay mo noon. Ewan ko lang ngayon. Pero bakit pagdating sa'yo, parang ang layo ng dugo niya sa'yo? Oh, promise. Tingnan mo dyan, parang uh, nakakahiya ba? I mean, okay sana kung pumunta ka dyan, gamit-gamit ang pera ng taong bayan, kasi secret trip yun eh. Hindi naman siya yung tipong may send-off. Kung send-off, then official yan. Na okay, you're going there to represent the country.
Tama.
Pero pupunta ka dyan gamit ang pera ng taong bayan, tapos, hindi ka naman pinapansin.
<laughs>
of
Alam mo kasi yung seating arrangement sa mga ganyan, depende yan eh kung anong status mo eh. For a pro- former president ng Indonesia na nasa harapan siya, tas ikaw na current president ngayon, nasa likuran ka.
<laughs> Nakakahiya.
Yak! Oh my God!
<laughs>
So, yun lang may comment
The late Pope Francis
Yak, nakakahiya.
ko dito, no? I mean, there's no, not necessary, there's no need to be there na nakatiwangwang ang bansa mo.
his mortal remains to the steps of Saint Peter's Basilica.
Okay sana kung in good condition, kumbaga.
And uh, we then want to prepare ourselves and solemnly participate in this uh,
Pupunta ka dito for what? Totoo? Gugutom yung mga taong bayan? Tingnan mo, para kang tayo dyan, no?
carrying the remains of Pope Francis.
Ayun, no? Sorry ah, sorry sa mga followers ni Marcos, pero wala talaga.
And then we journey forward as people of hope that death is not the end.
Mabuti pa ito, ito, yung
Ay, nako. <laughs> So, ayan nga po guys, no, tanong po ng mga viewers, bakit nga ba? Bakit daw si P B B M ay biglang sinipon doon? Sa harapan ni Trump pa talaga. <laughs> Di ba? So, ano ang masabi niyo sa video ito? Comment down below lang po.